Sa, may nabasa ako, may nagpost na ang mindset daw ng mga Pilipino is, di baling ma, ah, tawag dito, mas matapon, masayang kaysa ipamigay. Dito, sa, sa Italy yun. <laughs> Hindi sa Pilipinas yun. Ayan, kita nyo, ang dami, oh. Mukhang malabo kasi, inunahan ko na lang baka kasi, ayan, tingnan ninyo. Ayan, nagtatapunan, oh. Diba? Hindi. Hindi sa Pilipinas yun. Dito sa bansa ng <laughs> mga, ewan ko kung mahiyain, makasarili, madadamot. <laughs> Ayan, oh, tignan ninyo, diba? Eh ako, dahil makapal mukha ko, kukuha ko, gumawa pa ako ng sungkit, oh. <laughs> Ayan, sungkit ginawa ko. Asan ba yung sungkit ko? Ayan, ginawa ko sungkit. <laughs> Kalokohan. <laughs> Good afternoon from Italy. Mangunguha tayo ng cherries. Ayan, medyo nakakuha na ako. Gumamit ako ng, gumamit ako ng, ayan, nakuha ko. Kukuha pa tayo. Ang hirap kasi pag walang kukuha ng video. Hindi pe-pwede ang asawa ko dahil, at tawag dito, um, kumbaga eh, <laughs> hindi na siya pe-pwede. Kuha tayo, ang dami, oh. Okay, tingnan ninyo kung paano <laughs> manguha. Ang dami-dami niyan. Ayan, dyan pa. Kuha tayo, makukuha. Nakikita ba? Tingnan natin kung makukuha. Oh, nabagsak. Sayang, pero hindi masasayang yan. Sayang, wala kasi akong ano eh, wala akong cameraman. Kung may cameraman ako, okay lang, walang problema. Okay, susungkitin na lang natin. Kita ba itong sinusungkit ko? Nakikita nyo na lang na nanunungkit ako na hindi nakaganito. Right, right. Nakikita nyo ba? Nasira ang aking, hoy, <laughs> nasira. <laughs> Eto, kita nyo? Ayan, kita nyo? Baka makuha natin yan ng buo. Ayan. Ayun, isa nahulog. Nahulog. Pero pwede na yan. <laughs> Pakonti-konti, maka... Ay, natanggal. <laughs> Sandali. <laughs> Iba kasi ang satisfaction pag nangunguha ka ganito kaysa sa bibili ka. Bibili ka, meron kang mabibili. Oo, mahal siya, five, five euro isang kilo.
five euro isa. Hindi, fifty grams lang yung nakita ko kaninang five. <laughs> Kaya nasira. <laughs> Di bale, dadamputin ko na lang para sa aking mga apo. Pwede na yan. Dapat yung may panungkit na, na ano, na nabubunot, no? <laughs> Okay. <laughs> Ang hirap. Ayan, ang mga nakuha ko pa lang. Ito, ang dami riyan. Ayun. Asa na ba? Papanik ako dito. Baka ako ma-anuhan. Ayun. Ayun, ayun. Diba? Kukuhanin natin yan. Mahirap kasing anuhan eh. O, ayan. <laughs> Hindi ako makapag-concentrate, mabingwit pagka may ganito eh. O, ayan, o. <laughs> Kita niyo? Mga nala. Uy, nakadalawa na tayo. Tiyaga lang. Tiyaga. <laughs> Hindi ko mahahatak. Panda kasi ako. Ayan, oh. Ang dami, oh. Eh, di bale, pag bumagsak, eh, medyo pisa na siya, pero hindi naman masa, hindi naman masamang kainin yan dahil fresh yan. Di ba? Ayan. Ang dami niya, oh. Walang kumukuha, oh. Tingnan ninyo naman. Di ba? O kuya, may, hag may hagdanan ako nga pala. Pwede kong kuhanin yan. Dami pa. Grabe, ang dami pa. Ayan. Dami, hindi ko makuha. <laughs> Sira ang panungkit ko. Di bale. Ayan, dami pa. Bukas. <laughs> Ayan ang nakuha ko. <laughs> Ito yung panungkit ko. Okay, thanks for watching. Ce n'è un bel po'. Però è difficile <laughs> raccogliere perché mi rompe il suchet. Ayan, per Lisa e per Noah. Ayan, <laughs> pinagpawisan ako. Ang nakuha ko. <laughs> Ang dami pa eh, kaso <laughs> nasira ang aking sungkit. Okay? Ang super dami, dami, dami. Ayan ang nakuha ko. Thanks for watching. Baka may tiyaga, may nilaga, ika nga. <laughs> Diba? Okay? Thanks, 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 thanks for watching.